Bali nung nag-iisip ako ng mga pwede kong pasukan dito sa U K, isa na yan yung mga grocery sa mga feeling ko pwede ko namang ma-applyan. Pero hindi ko alam kung ano yung tawag dun sa trabaho na yun, yung mga nagre-replenish ng mga items sa grocery. So inisip ko, nag-search ako sa Indeed. Tinype ko lang Sainsbury's, Aldi, ganyan. So nakita ko eh yung trading assistant na term dun sa, sa may Sainsbury's. Yun yung nakapost sa kanila. Tapos sa Aldi naman, hindi ako sure no, pero parang customer assistant, parang ganon. Assistant. <laughs> Sorry. May ano, may sugat kasi tong dila ko kaya medyo <laughs> hirap ako magsalita. Sorry naman, sorry. <laughs> So yun, nung nakita ko yung post na yun, trinay ko lang mag-apply, send-send ng application, ganyan. So yung Sainsbury's yung unang kumontak sa akin. So yun nga, eh, nag-start na yung application natin as trading assistant. Ang una, sa pagkakaalala ko, tumawag sila at nag-send ng interview. Sa mismong store yung interview. Yung sa akin, dyan sa may Kingsway. Man, wala namang pinadala sa akin. Ang sabi lang, pumunta ako doon for interview. Pero ako bilang, ano man, sigurista, para ready ka lang, dinala ko lang yung mga tingin ko importanteng kailangan nila. Katulad ng passport, B R P, ganyan, proof of address. Kasi yun naman yung mga common requirements na hinihingi. Kaya dinala ko na in case, di ba, magtuloy-tuloy yung application. Tapos pagdating ko ron sa store, wala naman ang exam, diretso interview na. Nausap na kagad ako ng H R, ganyan, parang may mga few questions lang about work, yung mga ganyan, kung ano yung, uh, skills mo. Tapos may mga few questions lang din na uh, hindi ko na masyadong maalala. Pero mga parang style nga rin, honesty versus loyalty, gano'n. Dapat ready ka rin sa mga ganong question. Then after nun, yung mga ganong tanungan, eh di tinanong na ako ng mga per- personal ko, mga personal na information about sa akin, kung ano ba yung naging trabaho ko before, kung anong availability mo sa work, ganyan. Kasi isa sa mga madalas na issue rito is yung childcare nga. So inaalam din niya ng company para ma- ma-provide nila yung needs mo, yung childcare needs mo, at the same time, para mapag-isip-isip din sila kung tatanggapin din nila yung nag-a-apply or hindi, di ba? After nung maiksing interview na yon, sinabi na sa akin na uh, may binigay na sa akin starting date kung kailan ako magsisimulang magtrabaho. Um, bale, yung kontra ko nun is seasonal lang. Kumbaga, busy yung store, Kaya mas kailangan nila ng mas maraming tao. Then eventually, after nung busy season na yon, eh, na-accept naman nila tayo na ginawa tayong regular. Kaso, nung ginawa tayong regular naman, ang binigay lang sa aking contract hours is twelve hours. Medyo maliit talaga. Hindi medyo maliit. Maliit talaga yon. At that time, nagdalawang isip ako kung tatanggapin ko, pero tinanggap ko na rin kasi mas mabuti ng meron kaysa wala, di ba? Kwento ko naman sa inyo yung about sa trabaho. So yung trading assistant na job, more on talaga siya sa replenishment ng grocery items at, at yung mga nasa cashier. So ang routine namin, ang normal na pasok ko doon, iba-iba eh. Diyan ako naka-experience sa Sainsbury's na iba-iba talaga yung oras ng pasok mo. Minsan alas otso ng umaga, minsan alas diyes, minsan alas onse, alauna. So wala talaga siyang fix na time. Tapos yung oras mo, bihira akong makakuha ng eight hours. Madalas four, madalas six. Eh kasi twelve hours contract lang naman ako, di ba? Pag nag eight hours ako, ang sunod na talaga nun sa week na yon, uh, four hours na lang. Kasi dito yung mga, yun, twelve hours, yan sa hospital, thirty-seven point five hours. Yung mga yan, yan yung mga oras mo sa buong linggo. Ang routine namin nun, siyempre papasok ka kung anong oras yung uh, naka-assign sa'yo. Then, pupunta ka na sa kung saan ka ma-assign, kung saan mo kukunin yung mga items. Kasi parang tatlo yun eh. Parang tatlong lugar yon. Doon sa mga dry goods, yung mga grocery items, mga chiller, yung mga nasa chiller na items naman, at meron din mga, na, mga frozen items. Normally ako, sa chiller ako nilalagay, no? So maraming trolley yun, mabibigat yung mga trolleys na yon. Malamig yung environment mo kasi nga nasa chiller ka. Kailangan mo ng gloves para hindi mag-dry yung hands mo, no? Sobrang lamig kasi. May jacket din binigay sa amin or jumper. For example, sa chiller, unang-unang gagawin mo is i-check mo yung mga overs o yung mga natira nung nag-replenish sila ng umaga o nung nag-replenish sila kahapon. Kumbaga, sisimutin mo yon. Uh, pag may pwesto dun sa, sa shelves, kung may pwesto ron, eh, kailangan mo silang mai, mailagay doon para, kasi umaandar yung expiration date nun eh. So, mas maunang ma-expire yung mas ma dapat mailagay mo na, no? So, pag naubos mo na yon, isusunod mo na yung mga fresh delivery. Kung gaano karami ang kaya mong ma-replenish sa araw na yon, eh, gagawin mo, di ba? Kung hindi mo maubos, eh, ganun talaga. Eh, at least, uh, bawasan mo man lang yung chunk ng volume nun. Kasi minsan sobrang dami na, no? Hindi mo yun kayang ubusin sa oras na ibibigay sa'yo. For example, katulad ko, four hours to six hours na binibigay sa akin. Minsan, minsan talaga kulang yon. Kulang yon para simutin mong ilagay yung mga, mga items doon. Kasi yung iba ron mabibigat, yung mga, mga juice, yan, mabibigat yan. Mahirap yan i-, i-arrange doon sa shelves, no? Ma-, ma-, mag-aano talaga yung kamay mo niyan, mag-, mag-e-effort <laughs> na ilagay yan doon sa shelves. So, nakakapagod din talaga. Tapos, hindi lang naman pag, pag naglagay ka dun sa mga shelves, nag-replenish ka, yun lang yung gagawin mo. Minsan, may mga customer din na magtatanong sa'yo kung nasan to, nasan yan, which is part din naman ng trabaho mo. At nakakaubos din siyempre ng time mo pag maraming customer yung nagtatanong. All, gaya ng sinabi ko, part yun ng trabaho at dumadagdag yun sa oras na, na nagagamit mo. Talagang may pagkabugbugan kasi tuloy-tuloy yung trabaho mo eh. So, pag four hours sa amin, wala kang break. Pag more than four hours, yun, meron ka ng thirty minutes break. At kung I remember it correctly, pag eight hours pataas, meron kang one hour break. Bihira lang ako mag eight hours kaya hindi ko maalala eh. Kung sa mahirap at mahirap lang, mahirap siya. Lalo na pag na, pag na-assign ka ron sa frozen, nako. Ah, ang lamig doon, no? Saglit ka lang, as in segundo lang, no? Pag may hinanap kang items doon, pag may nahirapan kang igalaw na trolley, nako, lalabas ka muna dahil hindi mo talaga kakayanin. Yung kamay mo, yung tenga mo, talagang ano, talagang delikado pag nagstay ka ng matagal dun sa frozen na yun. Pag doon naman sa, sa dry goods naman, sobrang bibigat din ng items doon. Andun yung mga bigas, andun yung mga talagang karton-karton na items, yung mga nasa mga garapon, yung mga babasagin, yun. Yun, mabigat-bigat din. Pero, kaysa wala, di ba? <laughs> Yan naman talaga eh. May mga trabaho talaga na kailangan nating pag-effortan. Ang maganda naman, no, sa mga gantong grocery tulad ng Sainsbury's, Aldi, Lidl, more, ah, above minimum naman yung mga binibigay nilang rate. Sa pagkakaalala ko, ang rate ko sa Sainsbury's mga eleven. Tapos yung minimum nun is naging ten point fifty na. So kahit papaano, ah, lamang naman. So hindi na masama, di ba? If ever may magtanong kung may libreng pagkain doon, meron, no? Meron. Kasi grocery <laughs> yan, no? May mga libreng pabiskwit doon, may pakape, yan. Tapos may mga fruits, marami ka ring makukuhang libre, no? Sa mga katrabaho naman, okay naman, okay naman mga naging katrabaho ko. Ang karamihan sa mga naging katrabaho ko, mga Briton, no? Okay naman sila, mababait sila, palabate. Marami kasi kami. Marami kasi kaming, ah, empleyado sa grocery. Tapos yung iba, gaya ko, mga part-time worker lang, pasulpot-sulpot lang din. So, mahirap mag-build ng friendship doon. May, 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 may mga iilan ako naging talagang kaibigan.
Then yung iba, you need to extend an effort na makilala sila. Kasi nga, yun nga, limited yung time na makakahalubilo mo sila eh. Pero overall, no, okay naman, okay naman silang kasama. Kasi more on dito, ang mood mo pag nagtatrabaho ka rito, yan, gaya na na-experience ko sa, sa Sainsbury's, time in ka, trabaho, time out, ganun lang. So, bihirang-bihirang pagkakataon na makikipag, talaga makikipagchikahan ka sa, sa mga katrabaho mo. So yun, hindi ko alam kung na-cover ko ba lahat kasi pag nagba-vlog naman ako, wala naman akong script, no? Spontaneous lang talaga ako, nagkikwento lang talaga ako. In case may mga tanong kayo about sa trabaho dito sa Sainsbury's or sa, sa mga sa groceries, no, na pwedeng may idea ako at hindi ko nasama sa video, no, comment lang kayo sa comment section. So, yun na muna para ngayong araw. Hanggang sa muli. Ciao!